Tanggalin, tanggalin niyo. Kahit may grado siya. Kung kaya niya naman na ano. Kasi yung sa ano natin sa inflatable natin, medyo madulas yan. So pwede kayo ma-aksidente na tumama yung ulo pa. Pero siya naman kahit bumabagsak ka, okay lang. Ang ano lang, ang problema lang pagka may salamin kayo. Tapos yung mga singsing or yung relo, papatanggal po natin lahat. Pag dito na po, no? Bawal po. Tsaka yung mga maong na ano, may mga buttons o may zipper, bawal din po rito. Sa may ano. Yun lang ng butas. Bawal tayo na, pag dito na po tayo sa area na ito, bawal na po tayo maghubad ng life vest. Ang life vest naman natin libre. Na. Dito lang naman pag doon sa area sa wave pool, okay lang magtanggal. Dito lang bawal kasi pwede kayo mapunta doon sa ilalim.
10 feet.
Ilang di pa po yan dyan?
10 feet po yan, ano?
10 feet.
So kasi pag nalaglag kayo, kapag may life vest kayo, ang tendency nun nilalabas kayo doon sa, ma-stuck kayo doon sa ilalim.
3 feet.
Pero pag wala, pwede kayo ma-stuck doon sa ilalim. So yun po kaya kailangan huwag niyo tatanggalin yung life vest nyo. Yun ang bawal na bawal. At saka yung gusto niyo pumunta sa kabila, sisisid kayo, bawal po. Pwede niyo itaas yung kamay niyo, pakuha kayo sa lifeguard. Kukunin kayo ng lifeguard, sasampa naman kayo. Kung walang hagdan doon sa taas. So yun lang naman.
Isa-isa po.
Ito, ito. Hindi yan po sa inyo lang. Hindi, ito isa lang. Tapos ito po yung ano.